Hello, mga amigo, mga amiga, good morning and welcome back sa atong channel. So karon, mga amigo, mga amiga, nakailis ang inyong lola. O, timailhan nga dunay lakaw, mga amigo, mga amiga, mulakaw ta karon, mangita tag kautangan, mga amigo, mga amiga, tungod kay super kakuan ang, ang inyong lola today. Tungod kay ang akong inaasahan na malingaw ko ang among T V is nadaot siya. Bigla na lang siyang na-erase. So, sige, akong ipakita sa inyo ha, unsay nahitabo sa among T V ha. Atong i-on ang T V. Ako ipakita sa inyo nganong o nganong nabalaka ko sa among T V na di na jud siya mo kuan.
Unya mo, andar na kalit no.
Mo andar bitaw siya galit. Hala, naa na pud si Bros. Na wa na gid na ron. Wa na gid na gipaanad na gid na ninyo si Bros. Wa na gyud. Oh. Tanawa, mga amigo, mga amiga. Oh, tanawa siya unsay nahitabo, unsay nahitabo. Oh. So inana ang among T V na siya. Oh, nganong nadaot ang among T V kay oh, tong gidukdok na sa akong apo nga laki dayon. Okay pa siya, ni work pa siya. O, og sa kalit lang kagahapon na inana na siya. And then madugay niya mugawas man ang tao pero wala na gyud siya, mag-out out na gyud siya. So need na gyud siyang palitan, mga my loves, tungod kay mao ra jud na ang akong lingawan. Kung kapuyon ako sa akong trabaho, so diha ko kay dili man ko kuan jud sa akong cellphone ko magdugay. Tara, let's, mga amigo, mga mangit, mga amiga, mangita ta og kautangan ug makautang ba ta ani. So ma-approve ba ta? So i-try na to kung ma-approve ba ta ani. So mauna siya ang ato ang kuan karon. So daghan unta tang dapat himuon pero diri taron mo focus kay dili pwede, mga amigo, mga amiga, walay T V ang lola niyo. <gasps> Super kamingaw ang atamo ang balay kung walay T V. So let's go. Biyaan na to ang ato ang kalat nga atong wa na human. Mga kalat nga butanganan og presyo.
So, diha lang sa ka, wait for my kuan come back. <laughs> Okay, wait lang trabaho. O, naa pa diha, oh, magbutang pa og presyo. So, dyan ka lang. Stay put ka lang dyan. And mamaya na kita kausapin ulit. Kausapin pagilitok. Tara, let's! Mangutang mga amigo, mga amiga. Oh, darita mangutang. Let's go inside. So, diha mga amigo, mga amiga, nagpirma na ta sa kontrata og nakautang ra gyud ta. O, di ba binako dili ta kautang mga amigo, mga amiga. So worry na kaayo ko kay wala jud mi T V sa balay and super duper kamingaw. So mag-imot-imot ra gyud ta pag walay T V mga amigo, mga amiga. Kaya naning kamot ang lola nyo na makautang. So niadto jud sa utanganan kay para makautang. So diha nagpirma na ta. So na-approve na nang dihang dapita. Oh, so amo na dayon ng pagkahuman, amo na dayon ang gipasa ang amo ang kontrata mga my loves.
A few inches later.
Humagpangutang mga amigo, mga amiga, gipanggutom og niadto nangitag kakan-an kay gigutom ang mga wakwak mga amigo, mga amiga. Kaya nangaon na lang mi sa gawas og diha porting kaon kay gigutom og pangutang mga amigo, mga amiga. Dili lalim mangutang. Manot. Hmm?
Inahay. Iparay.
Din.
Nipis pa, nipis. Nipis dire, nipis. Yeah?
Mare dyan dyan dili. Ha?
Boko to.
Paborito kay si mama dito. Sobraan man katamis. Baka itong kanon dito. Kaon para bang pizza na. Ano yung kanon?
Wala na ito, wala ito yung lang imo ang ano, wala ito yan ito imo ang kuan. Wala na pagka-istorya.
Wala eh.
Wala kaya ako sa main door?
Ako?
Ha?
Naa mo ko.
Naa naman.
Naa ko bag.
Ano ang Ganahan ko ani. Nindot pa dyan yung, lami pa dyan yung kanon. Kay Princess Tia.
Lami ang kuan lang. Itong kanino.
Kuya, magsabihin ka na. Hindi, ginawa ka na.
Ganahan na kita.
Dilo na ko siya. Ay, mo rin siya kalantaw ma.
Vincent Panigan.
Ay, pati ko na ma.
Oh, may di alam mo.
Ay, ko kayo kung ito galantaw galantaw ha.
Lami man to kanang kanon ini.
Unang gihilom ako sa iyang isa oh.
Dala ko lang. Ako lang.
Kalamian na ko kanon. Ha?
Lami ah.
Murag naka-timing na ni puro sa akong pangita.
Ikaw, ito chicken? Basta chicken.
Murag mag-start na ni dahil ko pangita.
Ano ka? Mag-inasal ka.
Oh, nasal man sa gabi.
Tayo.
Kuya sa ilong hay.
Ano na lang anak.
Lagi.
Mabalik mo eh.
Balik pa na.
Oh, ala si Bijin.
Bitbit na na.
Kalunga.
Bitbit na.
Ano na ang atong bagong T V, mga amigo, mga amiga. Bago na itong inutang. So, naa na T V ang lola nyo. So, mauna ang atong gi-set up na karon, tanaw-tanaw nog na ako nga po diri magtanaw pod. So, that's all for today, mga amigo, mga amiga. And thank you for watching. Thank you and bye-bye, mga amigo, mga amiga.